So what's up guys? Ngayon pupunta kami sa Starbucks ng mga tropa. Ayan oh. Oh, di ba? Kasi parang Richard, oh. Paring Paul, paring GR, ayan oh. Shout out, oh. Flex lang natin ang kanyang new auto. Kasi paring Romel. Ang manlilibre pa si paring Romel, ayan. Sabi ni paring Paul. So samahan nyo kami guys magkape. Ganun lang, buhay ng tambay. Taga pakape-kape na lang. Ganyan. Kung hindi lamay, Starbucks, ganun lang kami. Hindi na kami masyadong gumagastos. Nandito na kami sa UP Techno Hub. Labas kami ng sakyan. Ano Paul? Sagot ni Pare Romel ngayon, kape natin ngayon. Ayan, Mel, paano?
Sige.
Live ka? Oh, sige. Ayun, ayun. Salamat, Pare Romel. Ngayon pa lang, eh, talagang naluluwa na kami sa kagalakan. Dahil makakatikim kami ng kape. Libre. Iba talaga pag may trabaho na. Sana all nurse. Oo. Grabe, grabe. Bagong gupit. Tignan mo na, bagong gupit. Naka white shirt lang. Naka-tsinelas. Di mo akalayang mayaman. Oh, yan ang mga ano. <laughs> Hindi halatang mayaman.
Ay, baba. Dito tuloy.
Eh, Pasko na, Pasko. Merry Christmas. Ano, order pa nga tayo, ihi ka kagad. <laughs> Para-paraan ka. Siyempre, si kay Boss Romel tayo. Diba? Follow niyo si ano ha, si Romel Casipit sa kanyang ano ha, sa kanyang vlog.
Transaction na po sila lahat.
One transaction, one bill. Ito po magbabayad. Ayan po. Okay. Romel Casipit. Yan. Iba talaga pag lagi nag-Starbucks, eh, kabisado na eh. <laughs> Ito rin, oh. Grabe. Oh, pre. Ano, 3 in 1? Oh, talaga.
May vlog
Okay.
Other drink po.
White chocolate mocha.
Sa kanya, white chocolate mocha.
Ano po size? 20 rin.
20 o 30? 20 <laughs> lang.
Okay, hot po, sir.
Parehas lang ba sa kanila? Oo.
Akin hot, pero ano sa akin, cafe latte lang akin.
Wala pandesal dito.
Okay.
Yung ano lang, ano yung G?
Grande, yes.
Ah, grand, yung grande na. Kasi masyadong malaki yung bed. Thank you.
Hot din po, no?
Hot din.
Okay. Name nyo na lang, sir.
Ace.
A.
Abre.
Ilan na yan?
Yan guys, talaga pag nasa Starbucks, mahirap talaga mag-order.
Pandesal?
Ano?
Walang pandesal?
Pandesal? Pandesal. Meron. Pandesal. May mga cakes. Pakita rin natin. Ano? Caramel, oh. Sasarap ng mga ano. Pre. Ano, masarap yung mga ano. Anong order natin sa pastries? Kasi para yung kung abusuin ka eh. Kasi hindi na porket, ano ka, may trabaho ka na kasi, may sweldo ka.
Ito, mukhang masarap to pero masarap to.
Saan? Hindi masarap yun pa, masarap. Tapos natin magkape, magkaroon tayo mang inasal.
Yan.
Ayun, tapos magkape, mang inasal naman para busog.
795, yun na bayaran. 1, 2, 3, apat na drinks.
Ayun guys, sa Starbucks pala, pag naka 100 star points ba?
Stars.
Stars ka, may libre kang isang drink.
Drinks or pastry.
Drinks or pastries, yan.
Pumili ka na lang doon kung anong gusto mo rin sa
So, dahil lima kami ngayon, apat lang yung binayaran, tapos yung isa libre na.
libre na isa.
Thank you, Starbucks. Ba? Guys, sa 20 years mo sa Starbucks naging customer, <laughs> ano yung feedback ko sa kanya? Ito talaga si Paring Paul, ano talaga to?
Anong unit yan par? Samsung.
Samsung ano, Flip 5. Wala si Pare Romel. Ayan o, kami lang.
Parang mo lang mababalatan, sabi mo.
Si Pare Romel nag-withdraw. Grabe, parang uulan ngayon yan kasi <laughs> nag-withdraw. Ba, nakasakay naman kami. So, yan. Mamaya guys, pag dumating yung order namin, ayun na ito. Ayan. Mamaya, check natin. Pakita namin sa iyo yung mga in-order namin. Kun mo par, para meron tayo ano. Thank you. Cafe latte sa akin na, yung pinakamaliit lang kasi grande akin.
Saan yung caramel?
Sige, 20.
Sige, yung caramel.
Ito yung caramel kasi may caramel siya. Ito kay paring Richard. Yan. Ito akin, paring GR. Ay, hindi.
Ito sa akin.
Ay, ito ba sa'yo cold?
Ito sa akin.
Sige, kunin mo na. Kunin niya. Kunin niya. Kunin. Oop, sarap.
Tingnan mo, dragon fruit. Tingnan mo na.
Matamis, palitan mo ng salted caramel yan.
Ano si Romel?
Layo pa. Ayan.
Malag na din si parang Romel ah.
Okay natin mamaya.